Hello? Tulog ka ba? Ano? Alas 8 na ng umaga at siya'y natutulog pa. Gumising ka na. Nanay! Bakit ka sumisigaw ng ganyan? Ginising kita. Kung ayaw mong bumangon, ihihila kita ng pilit. Bumangon ka na, anak! Kung ayaw mong maghugas, dadalhin ko ang pagligo sa'yo. Mom, ano yung ginagawa mo? Ginising kita para sa paborito kong may kaarawan sa mismong kaarawan niya. Maligayang kaarawan, mahal ko. Siyempre may inihanda akong regalo para sa'yo. Mag-e-empake na ako. Nanay, libro ito.
Salamat.
Salamat! Isang cupcake. Ngayon gagawa ako ng aking pinakatagong hiling at ihihipan ito. Mahusay! Salamat, nanay. Pinag-aabala ko ito buong umaga. Bilisan mong kainin ito. Mahal ko. Miss Ruby! Phoebe, gumising ka.
Napakagandang araw nito.
May araw na sa labas ng bintana. Oh, ang himbing ng tulog niya. Miss Phoebe, magandang umaga. Oh, mula sa iyong kamangha-manghang mga mata. Oh, magandang umaga, Kim. Oh, naihanda mo na ang lahat para sa isang perpektong umaga. Ang paborito kong gintong mga pad. Ngayon, ilalagay ko na ito sa mga mata.
Oh, salamat. Naalala mo.
Siyempre, naaalala ko. Kaarawan mo ngayon, maligayang kaarawan, mag-wish ka. Sige, subukan natin. Nakakadiri. Baka may iba pa. Ah, nasaan ang mga regalo ko? Oh, akin sigurado ang gintong bag na ito. Ano kaya ang nandyan? Bagong sapatos? Isang bag? Hindi ko na kailangan ang mga patch na ito. Buksan na natin ang regalo. Oh, alam mo kung ano ang gusto ko? Bagong iPhone. Astig! Ngayon, buksan natin at suriin ang bagong kamera. Kailangan kong mag-post ng mga astig na larawan sa lahat ng social media. Aw, ngumiti. At isang smiley face. At isang malungkot na mukha. Aw, Kim, pwede mo na akong iwanan ngayon. Sige. Halika na, lumabas ka na sa banyo. Ano bang ginagawa niya doon ng matagal? Oras na para tayong pumunta sa trabaho at siya sa paaralan. Halika na, anak. Ay, hindi. Oh, kailangan kong pumili ng isusuot ko para sa eskwela ngayon. Ang hirap pumili. Meron akong buong kasuotan pero napakaganda. Halika, magbihis tayo. Okay, tiyak na pupurihin ako ng lahat ngayon. Hi, madumi ang mga jeans na ito. Nako, hindi ako makakapunta sa paaralan ng ganito. Tatawanan ako ng lahat. At ito lang ang pinakamahusay na jeans sa aparador ko. Oh, nagkaroon ako ng magandang ideya. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang isang life hack na nakita ko sa TikTok. Kailangan ko ng magagandang gupit mula sa magasin, pandikit at brush. At ngayon, ilalagay natin ang pandikit sa brush at ipapahid ito sa maong. Ididikit natin ang lahat ng mga gupit sa kanilang maong. At ngayon, kailangan mong wisikan ng bleach ang lahat. Ayos! Ngayon, tingnan mo kung gaano kaganda ang kinalabasan. Ayos! May bago akong cool na maong.
Ano kaya ang dapat suotin ng reyna ngayon? Sayang naman. Kung makakapagsalita lang ang salamin, sasabihin nito sa akin kung ano ang pipiliin ngayon. Kulang pa rin ako ng sapatos at damit. Dapat yata akong pumunta sa Milan at i-update ang aking wardrobe. Lahat ay napakaluma na. Galing pa ito sa aparador ng nanay ko. Paano ito napunta rito? Nakakasuya. Kim, kailangan ko ng tulong mo. Oo, Miss Phoebe, ano ang nangyari? Oh, pula ito. Malamig, malamig. Walang maisuot. Naiintindihan ko. Ngayon, aayusin natin ang lahat. Mabilis kami maghaharap ng mga kaibigan para bilhan ang aking Miss Phoebe ng pinakamodernong mga bagay ngayon. Tumatakbo na ako. Heto na ang mga gamit mo. Oh, ito pala ang kailangan ko. Salamat, Kim. Pwede ka nang umalis. Pero sa susunod, kailangan medyo mas mabilis ka. Oh, ayos! Sobra-sobra ito.
Magta tayo sa susunod.
Kaya, perpekto na ulit ako at pwede na akong pumasok sa paaralan. At ang paborito kong paaralan...
Late ngayon?
Kamusta, Rewind?
Ay kinimar
Ito ay usapang nerd sa atin. Sino ang nagmamaneho ng napakagandang pink na kotse? Bago ba ito? Pansin, dumating na tayo sa paaralan. Kailangan nating maglatag ng pink na carpet para kay Miss Phoebe papunta sa pintuan ng paaralan upang hindi madumihan ang kanyang mamahaling sapatos. Magaling, maaari ka nang lumabas.
Sa wakas, tutulungan kita.
Kamusta sa inyong lahat? Ako si Phoebe. Ako ang bago ninyong kaklase.
Salamat.
Sana may isa dito na may kasing dami ng pera ko. Aba, ang astig naman niya.
Salamat!
Tara na.
Oh, tayo.
Kailangan kong pumasok sa klase.
Bumalik na tayo.
Kung hindi, magrereklamo na naman ang guro sa math kay mama. Pero nahuhuli na ako. Bilisan mo, Chloe! Halika na! Pakilagay ang code mula sa aking mailbox. Kung hindi, napakahirap tandaan. Mahusay! Wow! Ang ganda ng lahat. At ngayon, kailangan ko... Nasaan na yon? Kaya, ayan na. Oo, eto ang maliit kong study bag. Kailangan kong ilagay ang notebook na yon dito. Mahusay. Magaling. Ang hirap. Wala akong makita sa labas. Pasensya na. Hindi ko sinasadya.
Anong meron ka?
Sino pa ang nandito? Kumusta si Raulo? Ayos. Kita mo, binati mo ako. Kailangan nating kolektahin ang lahat ng mga libro at ilagay agad sa drawer. May luma akong biskwito dito. Binigay ito sa akin ng nanay ko noong isang taon. Konting kagat. Masarap. Ang locker ko ay mukhang sobrang nakakabagot. Kailangan nating makaisip ng isang bagay ng madalian. Pero ano? Ah, tama. May natitira pa akong piraso ng pintura sa dingding matapos ang pag-aayos at ilang paboritong bagay.
Nagtatanong kami.
Ikakabit ko ang lahat sa pinto at papagandahin ito. Ang kinalabasan ay napaka-cute. Talagang gusto ko ito. Lahat ng mahal ko ay nandito.
Tingnan mo lahat ng bagay na ito. Hindi ba ito cool?
Pero oras na para sa klase ko. Siguradong tatawagan ng guro ang nanay ko.
Bilisan mo at tumakbo.
Mga kaibigan, tingnan ninyo ang math assignment dito sa pisara. Mukhang hindi ito ganun kahirap dahil paulit-ulit na natin itong ginagawa. Bilisan natin! Ibebenta natin lahat ngayon. Astig na handa ako para sa pagsusulit sa bahay. Ay nako, nabali ang lapis ko. Pero wala akong isa pa. Siguro nasa aktasi ko ito. Naku po. Meron namang mga candy. Oh, may naisip ako. Pwede kong ilagay lahat ng candy sa watercolor na may mga pintura. Magdagdag ng tubig at makakakuha ng masarap na pintura na pwede kong gamitin sa pagsusulit sa math. Ayos! Nag-aral ako kaya napakasimple lang. Perpekto. Matutuwa si nanay sa susunod kong A. Eh, hindi lahat ay maganda para sa akin. Hindi ko pinag-aralan ng matematika. Bakit ko ito kailangan? Mas madali para sa akin na humingi ng tulong sa taong mahilig mag-cram na magdesisyon para sa akin. Sige na, tulungan mo ako. Bibigyan kita ng pera. Kita mo?
Sige, konti pa.
Pera? Sa ganitong paraan, makakabili ako ng 10 siyentipikong journal. Sige, pumapayag ako. Pwede mong kunin ang pagsusulit ko.
Kumusta na ang trabaho? Oh, sige. Dumating na ang oras ng pagtatapos. Iabot mo na.
Oh, may oras pang natira para magbasa ng kaunti. Ano kaya ang magiging resulta?
Yehey! Isang A. Perfecto!
Ano ang makukuha ko? Ano? Mali ang lahat? F-. Hoy Kramer, dapat perpekto mong nasolusyonan ang lahat. Hooray! Break! Sa wakas, makakakain ka na ng kaunting merienda. Kim, alisin mo ang mga textbook sa mesa ko. Oo, salamat. At ngayon, kailangan kong mag-set up ng mesa at makakakain na ako ng tanghalian. Parang nasa bahay lang. Oh, isda. Nakakadiri. Alisin mo yan. Sana hindi ako magutom ngayon. Sige na, bigyan mo ako ng masarap. Oh, ha? Mas mabuti ito ngayon. Oh, pizza. Ayon sa panlasa ko. Ano ang sayo, Simpleton? Oh, ang nanay ko ang naghanda ng tanghalian para sa akin ngayon. Lagi siyang nag-iiwan ng mga cute na mensahe. Oh, ang sarap. Isang sandwich ng pusa. Anong sandwich? Cute na mga nota. At ang mga magulang ko ay laging nagtatrabaho. Jane, meron akong magandang ideya. Magpalitan tayo ng tanghalian. Magaling. Wow, napakasarap ng pizza na ito. Salamat. Tiyak na kulang ng party ang lugar na ito. Jane, huwag kang tumayo dyan. Tara, sumama ka sa amin.
Hindi pa ako nakapunta sa ibang party na mas cool pa dito.
Sira na ang tenga ko.
Para sa inyo ang cocktail na ito.
Uy, ang address ko. Sino ang nagtulak nito?
Ano ang pinagtatawanan mo?
Tawa.
Nagpakabusog lang ako sa cocktail.
Ni ako hindi ko alam. Ang utang ay hindi utang.
Nakakahiya ito. Ako'y...
Aalis ka. Bueno, ngayon wala nang gustong maging kaibigan ko.
Tama.
Para sa pera lang ito. Baby, ganun ba?
Ah, naiintindihan ko. Nasa pinakamagandang mood ka.
Phoebe!
Oh, may naisip ako.
Mantiquilla!
Pwede kong ipahiram sa'yo ang aking swing. Ginawa ito ng lola ko para sa akin. Heto na. Ngayon meron ka ng astig na damit.
Ano sa palagay mo ang bago kong damit?
Babalik ako at kailangan kong mag-usap. Talagang napakaganda nito. Para sa akin talaga ito. Salamat, Jane. Tayo'y sumayaw. Kamusta? Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli.